Ah!
Bakit?
Galing ako sa isang matinding ano kahapon.
Bugbugan.
Suntukan?
Ah.
Sakit ng katawan ko.
Bro.
Nagaling ako sa shoot, mahabang-mahabang shoot. Abangan nyo na lang, lalabas yan. At uh, medyo mabigat yung shoot. Partida, pre fifteen seconds na yung shoot natin.
Uy.
Sobrang sobrang sakit sa katawan, di ba? Mabuti nga eh. Kaya umiiwas-iwas nga akong ganun eh, di ba?
Run! Hindi, hindi na, nadulas.
Bakit may sound effect?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ito pa, lakas ng tawa na ito.
Gra grabe, oh.
Lakas ng tawa.
Ito, oh.
Wala kaming uh, isushoot dapat ngayon, pero may magandang naisip.
Ayaw mo pala eh. Di wag na. Halika na.
Hmm, tama na.
Uwi na. Uwi, uwi, uwi.
Tara na, halika na, halika na.
Let's go!
Gabi na rin.
Yun!
Go, go, go. Nauna to, mamadali oh, mamadali oh.
Yun!
Mas magpatalo sa Dota.
Bote ba?
Kami, ah, kami, kami ang union ng Ninong Ry Union,
Yun!
Tama.
N R U, N R U of the Malabon.
Sige, ganito.
N, N,
Sasabihin ko sa mga empleyado nagrereklamo. Pizza party.
Yun!
Okay, trabaho tayo. Trabaho tayo.
Walang increase?
Wala, pizza party lang. Yung mga kasama mo, umuo na eh. Okay, umuo ka na rin.
Pwede. Anong pizza muna yan?
Yung ano, yellow pedicab.
Pad <laughs> Padyak?
<laughs> Anyway, uh, isa sa sinuggest sila kanina, nagustuhan ko naman. Sabi, magluto daw kami ng malunggay.
Mm.
Luluto yung sa malunggay, down lang yun.
Hindi ganun, nagdodota ka nun eh.
Mm.
Natatalo ko eh.
Uy, nananalo ko nun.
Ay, nananalo ka ba?
Kita mo yung witch doctor ko? Oo.
<laughs>
Nakadalawa aga niyo.
Oo, <laughs> dalawang Aganims.
May napansin si producer ah.
Ano napansin ni producer? Ano to? Aganims, Aganims din. Double Aganims.
Double Aganims.
Double A. Oo.
Ano bang benefit nun?
Ay, eh, bakit hindi nyo alam? Ang hirap sa inyo, hindi kayo nagbabasa ng patch notes eh.
Hindi sir eh. Ano po ba nakalagay sa patch note?
Pag uh, double Aganims yan, gano'n, ano rin, doble rin yung atake niya.
Ah, doble rin yung atake.
Mga tanga ang puta.
So, apat.
Oo.
Bit, triple kill.
Sa sabi sa'yo, ano yan, double Aganims talaga ang meta ngayon. Mm-hmm.
Hmm, saan niyo po nalaman yung...
Sa, sa magbabasa ng patch notes, ba kayo nagbabasa?
Hindi po sir eh.
Kaya tatanga? Double Aganims kasi meta ngayon. Anyway, nga sabi nga nila, malunggay. Sabi ko, ano, ano luluto? Sorry. Ano luluto sa malunggay? <laughs> Rampage. Tapos, parang mahirap magluto ng malunggay kasi sinasahog lang naman ang malunggay.
Oo.
Pero sige, subukan natin gawing uh, star ang malunggay.
Oy.
O isa sa mga una namin naisip ay gumawa ng tinapay. Eh kaso ginagawa na yun, di ba?
Hmm.
Malunggay uh, pandesal.
May pandesal, oh.
O, kung iniisip nyo na ito na yung uh, pampagatas episode natin, kasi nga kakapanganak lang ng asawa ko, hindi pa po ito yun. Pero pwede na rin. Kasi doon sa pampagatas episode, magtatanong pa kami ng opinion ng tunay na eksperto. Ako expert, expert lang akong dumede. Hindi talaga sa gatas. Magkaiba kasi yun.
Magpadede.
Ah!
Oo.
Magpadede.
Pwede rin.
Hindi kasi kung, ito ba ikaw nagpapadede?
Oo, oo. Expert nga ako sa dede. Yun nga yung tinutukoy ko. Ako yung papadede sa ano ko.
Ganyan.
Oo. At eto nga pala siya.
Kailangan natin ng sitaw.
Ha?
<laughs> Hindi joke kasi ako talaga.
Ano?
Binasag mo naman.
Binasag.
Nagjo-joke ba siya? Hindi ko naramdaman na gano'n eh.
Nagjo-joke siya.
Kasi usually pag may nagjo-joke, natatawa ako mag-joke ka. <laughs>
Grabe, wala. May favoritism talaga sa pamilyang to.
Anyway, amin din magkano to? Isang taling malunggay.
Si George,
dose.
Ay, George.
si George ang naglagay.
Mga nasa dose.
dose. Nagpahimay na ako na medyo marami-rami dito. Sorry, ako pala naghimay.
Ay, ikaw ba?
Oo, kahit masakit kamay ko, ako talaga yung naghimay. Tapos sinugasan na rin. So, isa sa mga naisip namin, ah, ang huli actually, actually namin naisip, ay pwede bang gawing laing ang malunggay.
Mm. Mm.
Ah, tama.
Diba? Magand-, magandang ideya yun.
Yari, wala ka dyan.
Hindi, ang ibig ko sabihin lang, pwede ba natin gawing gugulayin mo yung malunggay? Kasi ang hirap sa malunggay, naigis sahog na lang. Ayaw natin nun. Gawin natin siyang parang star. Kasi pre, ang malunggay, meron ba siyang particular na lasa? Parang wala naman eh. Diba? Medyo may pait siya kapag, uh, pag, pag marami.
Lasang dahon.
So, tingnan natin kung gagana tong bagay to. At doon na tayo magsimula, pare. Mantika, pare. Konti lang. Kasi pagmamantikain natin yung baboy dito.
Meron bang nagmamayari ng laing? May, may region ba na nagmamayari? Oh, amin yan.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung meron eh.
Parang sisig, di ba? Oh, amin yan. Pampanga.
Air supply.
Ah, lying beside you.
Knock, knock.
Hmm, who's there?
Who's there?
Laing.
Lying who?
Laing.
If I, if I'm lying beside...
Who? Sabi naman,
Oh.
Sabi na, uunahan na kasi, kasi dapat, mali, wala ka na dun sa listahan na yun.
Goro kasi nito eh.
Kapag I am lying, oo eh, yun na yun nasa isip namin eh.
Nabanggit ko na agad eh. Nabanggit ko na.
Iba pa.
Oo.
Oh, knock knock. Ito hindi mo pa narinig to.
Oh, sige, who's there?
Eh, lying.
Laing who?
Lying who?
Lying na mumula.
Okay yun, okay yun, okay yun. Habang nag-iisip ako ng uh, entry din, igisa natin to, batok ng baboy. Ah! Hindi naman talaga ako napapaso. Ano lang yun, arte lang yun. Artista ako eh.
Ah, ay, oo nga pala.
May I M D B nga ako eh. Tapos, uh, yung iba pinagmamantika pa yan. P- pwede naman yun. Pero sige, sige, ganun na lang din gawin natin para medyo malapit sa original na recipe. Patisa na natin ng konti para magsimula na siyang uh, kumatas at uh, magmantika. Balikan nyo ako dito mamaya, magdodota muna ako. Ako lang konti.
Pasok ka, sir?
Hindi, nagulat ako. May tao pala sa loob. Hmm. Oh, nagmantika siya. So, gisahan na natin to. Sibuyas. Ay, ang daming luya. Ang sarap oh. Hmm. Tuwan-tuwa na naman si Alvin. Luya. Dito ako medyo conflict kasi first time ko lang lulutuin to.
Ah.
Mm.
Usually kasi pagka ganito lalagay mo na agad yung laing, hayaan mo siyang uh, ma- maluto at mag-break.
Mantika.
Oh, hindi. Uh, ma- mag-breakdown. <laughs> Kasi matigas yung dahon ng gabi. Kaya kailangan mo siyang lutuin ng matagal na matagal. Yung malunggay, hindi ko alam. So parang uh, may tubig ako nakaabang dito kasi parang gusto kong palambutin muna yung baboy bago natin ilagay yung malunggay. Or gusto ba natin malaman kung anong mangyayari sa malunggay kapag kinook down natin ng matindi?
What if maggumawa ka ng hiwalay?
Alamin natin.
Konti lang yung malunggay natin. Tagal-tagal nilang hinimayan eh. Kapag ba nakita nyo ba sa tinolang kinabukasan na yung malunggay, nalulusaw ba yung gulay? Yung malunggay?
Hindi. Hindi, hindi.
Hindi ah, ando doon pa rin yung
So buo pa rin siya.
Matigas pa rin yun eh.
Buo pa rin siya. Hindi katulad ng kangkong. Ang kangkong nalulusaw yan eh. Try natin. Sige, ilagay lang natin ngayon yung ano, yung dahon ng malunggay.
Gawin mo pa rin as, ano, as, ah, oo.
Ah, parang laing. Oh. Gata, Coco Mama, pre. Medyo late namin naisip to kaya wala nang fresh na gata. Coco Mama, masarap din naman. Yan. Yung iba, pre, naglalagay pa ng uh, bagoong sa laing.
Mm.
Uh, yung ibang yung ibang yon ay ako. Ako yon. Ako po yon yung naglalagay ng ano, ng bagoong.
Ay, ikaw ba yun? Pero meron nga ako nakita, kaso ano yun, parang maalat pa, parang hilaw pa.
Oo, oo. Ako pagka gano'n, may nakita ko recipe na gumagamit ng gano'n, hindi ko sinusunod yun eh. Ginagamit ko yung bagoong natin. May bagoong ba tayo dyan?
Meron.
Meron dyan.
Ay, oo. Oh, ngayon, mamimili tayo. Bagoong ni Tito Marbs o bagoong ni Tito Bert? Nako.
Naku, mahirap to.
Ko.
Mahirap. Andiyan pa ba si Jeje?
Umuwi
Umuwi na?
Wala na, malis na.
na si Jeje.
O, Tito Marbs gamitin natin.
Siya mag-e-edit nito.
<laughs> Siya ba mag-i-edit nito?
Pero siya mag-e-edit nito. Tito Bert, Tito Bert.
Oh, Tito Bert yung gamitin natin. Pero yung bagoong ni Tito Marbs, masarap yan.
Pero ang masarap naman yan.
Masarap yan. Search niya Secret Kitchen. Pero di siya secret. Alam na natin lahat eh, di ba?
Oo, ano?
Public kitchen.
Oo.
<laughs> So, lagyan natin ng bagoong to. Pwede nyo pang igisa, lalo siguro kung ang gagamitin yung bagoong dito ay yung, yung pink na pink. Oo, pwede, pero eto, di na. Nakakain nga ng ganyan yan. Bigyan mo, kung may pandesalan dyan, kakainin ko to ngayon eh.
Sakto, may pandesal tayo dyan.
One tablespoon lang ng ano, bagoong. Tapos, ilagay na natin to. Yung dahon ng malunggay na ako naghimay, di ba?
Yan ang star.
Oo, ito ang star. Ilagay natin. Parang gagana siya, oh, tinan mo. Pero ano, feeling ko dagdagan ko pa ng malunggay kasi nawala, nawala nga agad. Oh. Marami pa ba tayo dito?
Mong pesto.
Nga, so i-cook down na lang natin to. Basically, yan na yun. Ako, ako gusto ko sana lagyan ng anghang kaso yung mga mga tao dito. Lagyan ko. Ko
Konti lang, konti.
O, taste na lang.
Ayan yung green.
Oo, okay na.
Y- yung mga dried, yung mga nad- natuyo na lang.
Nakatanggal, nakatanggal yung tangkay eh. So, pinatuyo talaga dito. Actually, ginagawa namin lagi dati to, uh, bago mag-pandemic. Talaga nagbibilad kami kasi right before mag-summer, ang mura ng sili, pumapatak ng fifty pesos per kilo lang. Nagbibilad talaga kami sa bubong, sa taas ng kung ano-ano, di ba, Bino? Tapos lagi kami may chili flakes dito na ang maganda sa kanya, kapag ganyan yung ginamit mo, parang hindi siya nawawala ng anghang. Maanghang pa rin siya. Hindi katulad ng chili flakes na ano. For example, yung sa yellow cab. Medyo mahina yung anghang nun eh. Yung anghang nung chili flakes na yun, pangmasa. Medyo maanghang kaming kumain dito. Kaya hindi go hindi effective sa amin yung ganong chili flakes. Pero eto, try nyo minsan magbilad. Wala na, literally ibibilad nyo lang. Tapos, i-aalmeres nyo, tapos tapos na, di ba? Yan, lagay na natin yan dyan. Yan. Actually, feeling ko gagana to, ah. So ngayon, ang ina, kasi malambot naman siya at hindi naman siya tulad ng dahon ng laing na kailangan mong, oo, matagal talaga.
Matagal talaga.
Uh, dito, ang inaantay na lang natin ay uh, lumambot ang, ang baboy, di ba? Uy, humihirit, humihirit ka na ngayon, ha?
Wag, wag, wag.
Humihirit ka na ngayon, ha?
Wag,
Ah,
Di ba?
wag.
Nag-ano lang ako, nagpisi-pisi ako.
ano ah?
Wag mong gag Wag mong gagawin yan.
Humihirit ka porket kakasahod lang ah.
Sumahod na ba kayo?
Oh.
Pinahold ko yun, ah. Uh, dagdagan ko lang ng tubig to. Dagdag-dagdag lang para lang hindi masyadong matuyo kasi baka masunog yung gata. Tapos tutu, uh, palambutin na lang natin yung baboy. Tapos okay na yan. So ngayon, doon na tayo sa ating pangalawa. At siguro yun ay uh, ang ating malunggay fried chicken. Pare, par, mukhang gagana.
Mukhang gagana.
Oo.
Mukhang laing na nga eh.
Di ba? Mukhang laing na nga siya. Tapos hinintay talaga namin magmantika kasi yung iba gusto yun sa laing. Ako personally, gusto ko pa to, lalagyan mo ng fresh na gata sa dulo para puti siya. Malunggay fried chicken. Paano natin i-integrate yung malunggay fried chicken? Siguro, may nabibili na kasi ngayon mga dried malunggay, yun yung ginagamit sa pandesal. Baka pwede yun, pero gusto ko fresh eh, di ba? So meron tayo ditong boneless hita. Kung bakit boneless hita? Kasi gusto ko medyo malapad yung surface area para mas maraming dumikit na malunggay sa kanya. Kasi para mas malasa. Alam na nga natin mahina lasa ng malunggay, di ba? So dagdagan natin ng malunggay. Uh, dapat sana breast gagamitin ko pero mas masarap to eh, di ba? So malunggay na hinimay, lagyan natin ng tubig. Gilingin natin yan.
Amoy hilaw na gulay. Na, amoyin mo. Yung amoy ng bangungot ng bata yan, no?
Oh, may damo.
Amoy damo. Amoy omad. Ba't ano, bakit? Ano ba ba ibang damo? Hindi mo alam?
Demonyo ka, ganun.
Ah, demonyo. <laughs> Demonyo. Okay. Lagyan, lagyan natin ng itlog to.
May itlog ba? Sabi niyo.
Bakit wala dito yung itlog?
Eh, nandun daw ka. Nilagay na nga doon ni Amo di kanina.
Ay, nilagay.
Oo.
Oh, oh, ay, ayan pa. Sinasabotahe mo ako, ah. Isang itlog lang. Knorr chicken powder. Tapos masyado siyang matubig para kumapit sa manok. So, gawa natin ng paraan. Harina. Yan. Tapos, gilingin uli natin. Yan. Lagyan natin dyan.
Uy, sarap ng pesto ah.
Oo. Ang hindi ko pala nagawa, eh, timpla, i-consider yung manok na wala pang timpla. Kasi nasa isip ko dapat timplado yung manok, tapos timplado yung butter. Pero ngayon pagsasamahin, isama pa natin dito yung timpla ng manok. Kasi walang timpla yung manok eh, di ba? Ganon din naman yan. Nako. Wala na naman akong Knorr chicken powder.
Hindi nagagalit si Ninong Ry pag walang chicken powder. Ilabas mo yung ano ba? Ayun na, ayun na sir, parating na. Nandiyan na.
Knorr chicken powder!
Dali, yummy Dali! Oh, chicken powder!
Manana pa kayo. Ito na po. Oy, wow, okay.
Ito na, ito na.
Saksak mo daw sa baga mo
Ay, ay, ay.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na.
lahat.
Thank you.
Ay, nawala yung allergy mo, yung galit mo.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Pakitabi sa altar yan, ah. Para wala magnakaw.
Tama, tama.
Pre, ang magnanakaw, magnanakaw sa buong bahay mo yan, pero hindi magnanakaw sa altar yan. Kaya ang wallet ko, nilalagay ko sa likod ni ni Jesus dati. Nasa vlog dati yan.
Dati, hindi na ngayon.
Hindi na ngayon. <laughs>
Dapat itatago niyo yung A T M niyo sa safe na lugar. Thank you, Papa Jesus. Basta ako, ma.
Paminta. Tapos, ano pa ba masarap itimpla dyan?
Alaskan King Crab.
Puki mo iyan. Puki mo. Ga ka. Puki na ka. Tinakpan ko kasi pag biniblip ni J J, nababasa pa rin ng ibang tao yung labi ko eh. Garlic powder. Gusto ko sana lagyan ng paprika pero hindi na. Baka masyadong mawala yung lasa ng ano eh, ng malunggay kung meron man. Tataas lang natin yan kasi baka mapanis agad yung ano natin. Pero legit, yung dati kong piyaw, ang lakas bumaho nun.
Mm.
Ito hindi na bumabaho. Dati monthly pinapalitan ko ng ano yun eh. Haluin na natin, ere.
Grabe na kasi nakatas mo dun sa P O na yun eh.
Tama, tama. Pakita mo yung piyaw mo.
<laughs> Baka may maawa magpadala sa'yo ng P O.
Wala na.
Ano yan? Ano yan, mancha?
Grabe.
Ano, nasaan yung
<laughs>
Ulo.
dragon dyan?
Ulo na lang natira.
<laughs>
Ayan.
Pero gusto ko pang pakapitin yung malunggay na yan. Harina pa. So parang technically, buttered and breaded to. Parang ganon. Medyo makapal yung coating nito. I mean, parang ang ganda-ganda ng kulay niya, pero promise, hindi talaga siya, di ba, Bino? Medyo hindi kaaya-aya yung, yung amoy niya.
Ah.
Amoy talagang ano.
Parang amoy damo.
Oo.
Diba? Amoy na amoy, oh. Pero yun nga, okay na to, natimplahan na natin. Pwede nyong i, ano to, i-rest overnight para siguro mas pumasok lang yung alat. Uh, ako, ang gagawin ko, rekta prito na natin to.
Ah.
So, sa breading natin, meron tayong cornstarch, harina, all-purpose flour. Ay, punong-puno ang aking Knorr chicken powder. Yan natin yan. Ito na yung ano natin, pampalasa natin. Paminta. Kunin na natin yan. Baon na natin dyan. Isa-isa nating iilagay kasi baka masyadong kumapal yung breading. Pero let's make sure din na lahat ng singit-singit may ano, may, may breading. So wag nyo na itaktak. Malalaman natin yan kasi pre, ang fried chicken, isa yan sa mga pinaka nilalarong recipe sa buong mundo eh.
Tama.
Alam mo yon. So baka isa na to sa mga laro pwede nating iambag. Moringa fried chicken, di ba? Pag kinagat mo kaya siya, green pa kaya yung loob? Yun yung gusto ko eh. Para may color distinction.
Feeling ko, oo.
Kasi kung eto gagana, ang gandang ilagay sa menu nito sa mga kainan nyo.
Oo.
Kasi hindi naman mahal ng malunggay.
Mm.
Di ba?
Tama, tama.
Healthy pa. Pero dito kasi, anak ko, di kumakain ng gulay. Pero nga kumakain na everyday. He is asking me, Dad, can I eat vegetables?
Wow!
Kasi ano na siya eh. Uh...
Eh, papalayasin mo pag di kumain. Kahit ako, kahit ako, kakain ako ng gulay.
Oh, ikaw ba naman eh. Ikaw ba naman palayasin eh.
<laughs> Tsaka usapan namin, anak, uh, I don't want you to eat vegetables.
Oo.
I want you to want to eat vegetables.
Tama.
Isang short circuit yung utak, hindi naiintindihan. <laughs> Tuwing gabi, nag-aano sa akin yan. Dad, I ate onions. Is that vegetables? No, that doesn't count. Kasi it's just a sahog. So ngayon, uh, stay lang natin siya for mga ten minutes para lang mabasa yung coating sa labas. Alam na alam nyo na yung technique na yan.
Dodota ka lang.
Hindi ah.
Pwede naman five minutes eh.
Oo.
Cut. Ayan, medyo basa na siya ng konti at pwede natin ilagay yan dito.
Natatawa kami hindi.
Ayan. Natatawa ko ba sa itsura ng manok?
Parang ang sarap kaya.
Parang masarap nga eh.
Parang sarap.
Parang nilumot.
Actually, kung ito gagana, susunod ko itatry, baka hindi ko na i-shoot. Baka pangkain na lang dito. Chicken pesto. So,
Oh.
Oo.
gagantuhin, di ba? Gagana to ha, kung gagana to.
Alam ko may pesto na ano na talaga eh.
Ayan na oh.
Ayan.
Ayan na oh.
Pesto.
Ay, gago na, naging berde nga siya.
Oo nga no.
Teka lang, labas ko lang to. Ano yung sinasabi mo, Ian?
Alam ko meron ng chicken.
Ay, ikaw, ano yung sinasabi mo?
Puta, bastos!
<laughs> Sorry, sorry, sorry,
Ah!
Ayan lang.
sorry, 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 sorry.
Ah! Ko alam ko meron ng chicken pesto kasi yung mga may mga unli wings na may ganung
Tinuro ko lang.
Ah, talaga?
flavor.
Hindi, pero hindi siya fried
Oo.
Hindi nasa buttered.
kasi.
Hindi nasa, nasa, na, hindi naka-integrate kasi sinosauce
Oo.
Hindi, oo, sinosauce lang.
lang yun eh. Di ba? Ah! Nakita ba? Oo. Oh, oh. <laughs> Snako!
<laughs>
Kulay snako! Oo nga.
Naku.
Medyo kulay peke, alam mo yun?
Oo.
Parang alam mo yung nauso dati, yung Calburgers, yung maraming kulay-kulay na ano.
Ah.
Gago, ah, honestly ah, hindi ko in-expect na ganyan.
Kulay.
Akala ko magiging brown pa rin siya. Di ba sabi ko nga, babalutan pa rin siya.
Butter? Pag
So sige, prito muna namin to. Tapos, uh, ayun.
Dodota ka ulit.
Hindi, mabilis lang to eh.
Ah, mabilis.
Mabilis lang to eh. Kung makikita nyo, medyo nag-brown siya. Pero hindi ko alam, depende sa... May green pa rin siya.
Oo, meron.
Tama, ayun oh. Pakita mo, pakita mo.
May konti, may konti.
Meron, meron pa rin naman. Pero siguro kung hindi mo sasabihin na, na malunggay fried chicken yan.
Eh, sinabi mo na eh.
Hindi, yun nga. Kaya alam nyo, pag hindi, kung hindi ko sinabi, baka isipin nyo ng panis o bulok.
Ah.
Alam mo yun? Eto, mas pinabrown ko siya ng konti. Nagmukha na lang talaga siyang uh, normal.
Normal.
And I think, lalo kung papakain nyo to sa mga bata, baka mas, mas effective.
Hindi, kaso paano pag...
Ganon tunog ng bata, nakakatakot naman yun.
So, luto na yung fried chicken natin. Uh, doon tayo sa last natin. At yung last natin ay, alam ko ginagawa na to sa mga ibang, ibang restaurant o ibang mga nag...
Hindi na kami magugulat yun.
Hindi na kayo magugulat dito. Ito ay uh, malunggay pesto na malunggay pasta. Parang gano'n. Gagawin natin itong parang style ng pesto. Kaya gawin na natin. So, pesto ang gagawin natin. So, malunggay, lagyan natin ng uh, walnuts. Lagyan natin yan. Konti lang. Yung pasta natin, luto na rin. Ilagay na natin yan dito sa, sa isang pan natin. Ayan. Parang gagana, ah. Looks like it's gonna work. Ibubuhos na lang yan dyan. Ayan. Maraming parmesan cheese. Gago, pestong-pesto yung itsura, oh. Diba? Pasta water. Guys, nakapatay ito, ah. Ina hinahalo ko lang siya. Hoping na yung init ng pasta at yung pasta water ay baka enough na na matanggal yung raw edge nung ano, malunggay, diba? Dagan pa natin. Ayan, oh, creamy, oh. Patay yan, ah. Paano? Luto na lahat. Di plating na tayo, par. Ulitin ko lang po, ah, hindi ko po ito niluto. Talagang yung init lang ng pasta. So, kailangan pag niluto nyo to, timing should be impeccable. Ano kaya to? Ito talaga, eh, nakita ko kasi to eh. Yung gagamit ka ng chopstick para ma-plate mo na maayos yung, yung pasta. Pero yung ginamit niya doon ay mas mahabang, mas mahabang chopstick. Wala yung mga tong na manipis dito. Bakit kasi nandyan? Hindi ko yan dyan nilagay. Ang gagana to, ha. Mukhang marunong ako mag-plating ng pasta.
Papoy!
Hindi ba ganun yun? Ganun yun!
Hindi, oh, eh, yun naman yun.
Ayan naman, di ba?
Oh.
Nakakuha <laughs> naman. At eto na pare ang ating malunggay pesto pasta. Mukha naman siyang uh, masarap, di ba? Mm. Tapos eto pare yung ano natin, uh, mal uh, malunggay laing natin. Na honestly, no, mukha siyang masarap ah.
Oo.
Galing ah.
Natikman ko na kanina eh.
Kala ko ba lalagyan mo ng gata sa dulo?
Hindi, hindi, hindi na nga. Yun nga yung kung ako lang, kung ako lang. Pero eto yung mas traditional, yung sobrang cook down. At syempre, ang ating malunggay fried chicken. Yeah, papawin natin, di ba? So, kompleto na ang ating malunggay three ways, pare. Ano pa ba ang kailangan natin gawin?
Magtanggal sa sapatos.
Tikman na natin!
Tikman na po natin, sir.
Mahal mo yan, tandaan mo.
Hindi! Erwan, kunin mo na nga to. <laughs> Kunin mo na to. Pero bago ako pumunta sa studio nila Erwan, Jerome, slow mo na yan, tapos ikaw, huwag mo nang picturean yan, leche ka.
Halika dito. Ando pa yung amoy ng hilaw na malunggay.
Oo nga.
Diba? Andon.
Hmm.
Pero tikman natin. Mm. Tikman natin. Kung ikaw ay, uh, tulad ni Alvin, isang avid hater ng gulay, mm. baka hindi mo magustuhan tong bagay na to. Kasi dalawang bagay ang ano eh, hindi hindi natutuwa ng tao pagdating sa gulay, texture and yung medicinal na lasa, 'di ba? Tama Bin, ikaw bilang ano, tao, mata, adult na hindi kumakain ng gulay kahit kahit ganyan ganyan ka na. Anong masasabi mo doon?
Oo. No comment.
<laughs> Halika dito, tikman mo to. Kakapraso na lang, dinura pa. Lasa mo yung Lasa, lasa mo yung damo niya.
Handa mo nga.
Not saying na hindi siya masarap. Kung ito in-order ko sa ano, sa isang restaurant, ang mm. unang reaction ko, ah, malunggay nga. Pero kasi siguro sabihin ng iba, eh bakit yung pesto? Eh ang pesto, lasang damo rin naman yun. May distinct na lasa yung pesto na hindi siya parang ganto.
Lasang dahon lang.
Lasang dahon ng pesto na may konting sharpness. Ganun ang pesto, may anghang ng konti yun eh. Lemon? Lemon?
Baka lang, baka lang. Di ba, di ba?
O sige, palagay ko.
Di ba, di ba?
Palagay ko. Patak natin dito. Feeling ko gagana. Feeling ko gagana. Parang sa aglio olio, di ba?
Oo, di ba? Parang yun ang kulang eh.
Nabubuhay yung lasa. Better siya. Ika dito. Better, di ba? Better siya. Ngayon, eto. Masarap ba siya? Sakto lang siya. Masarap kasi ang daming parmesan cheese. Pero kasi, uh, basil, ang uh, specific na ginagamit na dahon dito for a reason. Kasi meron siyang particular na lasa na wala yun sa, sa malunggay. Ito, literal na lasang dahon. Ah, uh, George, ka nga dito. Okay. Mm, ano?
Di ko sa malasahan.
Hindi mo siya malasahan. Kasi nga, walang specific na lasa. Yung malunggay, very, very dahon lang. Maaring nandun yung nutrition niya, pero yung, yan siguro yung dahilan kung bakit uh, nilalagay lang ang malunggay kung saan lang. Kasi wala naman talaga siya masyado naiaambag na lasa. 'Di ba? Pero okay pa rin sa akin to. Pag to in-order ko sa resto, okay ako, pero baka hindi ko na order next time. Not saying na hindi siya masarap. Hindi na lang ng parmesan cheese eh. Napakasarap ng parmesan cheese saka olive oil eh, 'di ba? Pero kulang sa karakter. Next, pare, yung ating malunggay fried chicken. Hanap tayo na medyo verde dyan.
Medyo kita.
Medyo, medyo. Ayan.
Medyo kita ba?
Oh, kita naman.
Oh, yun. Ah, di ang ating kanin. Mm. May konting berde siya sa loob. Pero hindi na masyado. Ano yung binulong mo kay Amity?
Naghanap kami ng ketchup.
Nak na.
Ulam, ulam namin mamaya. Sige na, magtrabaho ka dyan.
Ito akong Ano ang lasa niya? Lasa siya masarap na fried chicken. Halika dito. Ano ba yung kabila ba gusto mo?
Oo.
No. Pero try mo rin kasi ito. Okay din. <laughs>
Oh.
Juicy, di ba? Lasa mo yung malunggay?
Siguro may konting-konti.
O yun, kailangan ko pang hanapin.
Siguro ano.
Kailangan ko pang hanapin, di ba? Masarap siya na fried chicken.
Oo.
Yun siya. Actually, eto naalala ko lang ngayon, ha.
Mm.
Panlasang Pinoy. Nagluto kami dito ng ano, tinola ba? Tinola ba yun? Oh, tinola. Dati nagluto kami ng panlasang Pinoy ng tinola, di ba? Nung napag-usapan namin nun, bakit ka pareho naglalagay ng ano, dahong sili at malunggay? Sabi niya, wala naman kasing lasang malunggay, lalagay lang natin for the nutritional value. Okay, okay, sige. At ganun yung nangyari dito, pre. Hindi naman healthy na pagkain ng fried chicken eh, di ba? Pero we can introduce Uh, yung mga ganyang ingredients para mas maging okay siya ng konti, lalo siguro sa mga bata. At ikaw, bilang adult, gustong mag-integrate ng kahit ganyang gulay sa sa diet mo, napakadali nito kasi hindi mo talaga siya malalasahan, pero nandun siya. Diba? Ang dami ng malunggay na nilagay natin, pre. Although, syempre, pag kinain mo lahat ng manok na to, sa ganung karaming malunggay, eh, na-negate pa rin yung ano niya, yung properties niya. Pero siguro, practically speaking, next time na mag-fried chicken kayo, lagay kayo ng dried na malunggay. Baka mas madaling gawin niyo kung ayaw niyo magiling-giling. Pero if you have the time and energy, pwede kayo magiling-giling. Masarap to, pre, pero wait lang. Asan ketchup mo? Walang ketchup. O, yun na lang yung sweet chili, paabot ako.
Hindi ka pa, hindi na, hindi pa ulit kayo nakapag supermarket, nakapag grocery.
Wala, te, ano eh, kakapanganak lang eh. Pero try natin to, ah.
Kami na lang, ano, hayaan mo kami mag supermarket.
Baka pag uwi may Alaskan King Crab kayo, ha? Par. Mm. Lalo, kapag nilagyan mo ng sauce, lalo kang walang malasahan. Ang, uh, ang akin lang, ang akin lang dito. I mean, matatanda na rin naman tayo.
Mm.
Uh, kailangan nating, hoy, <laughs> hoy.
Ikaw lang. <laughs>
I mean, it, it wouldn't hurt na magdagdag ng konting nutrition sa, sa buhay natin. Pero, ang hindi ko alam dito, yung pagluluto ba ng malunggay, natatanggal na ba lahat ng benefits nun? Eh di sana pala, sana pala pinapangusta lang natin yan, di ba?
Hindi.
Hindi nilalagay sa tinola.
Hindi, kaya nga niluluto siya.
I'm guessing meron pa rin naman, di ba? Next! Pare, eto dito ako excited talaga. Ang ating malunggay laing. Daw, di ba? Mukha, mukha siyang ulam. Mukha siyang ulam na ano, luto ng tita mong taga ano, taga ibang probinsya.
Ah, oo.
Parang ganun siya. Uh, actually, pagka mga ganyan, pamangkin.
Tita?
<laughs> Pagka yung mga tita-tita, tito, lolo nyo, nagluto ng galing probinsya, iba lasa. Pansin mo ba yon?
Ah, oo, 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 oo.
Napansin mo ba yun, pre? Like, iba timpla nila, iba pamamaraan nila.
Ah, iba, iba.
Panonoorin nyo pa paano nila ginagawa kasi may mapupulot kayong kaibang technique dyan, pre. The perfect bite. Mm. Mm. Kain ka ba ng laing?
Oo naman. Kumakain ako laing, pre.
Hindi for the vlog lang.
Hindi, pre. Kumakain talaga ako niyan. Mura kasi dati yan sa trabaho eh, laing.
Tama, tama.
<laughs> Halika dito. Yung nasa S M ka pa.
Nakakain kami niyan. Oo.
Mm. No, halika dito. Ano?
Ang sili, pre.
Okay lang yan. Bakit? Supot ka ba?
Hindi.
Ganun ba yun?
Mm.
Mm.
Nasa laing.
Oo nga, no?
<laughs> Ang galing, di ba? Huy.
Lasang laing.
Huy.
May partner kasi pag naglalaing ako eh.
Akala ko ba, maha- akala ko ba ito kasi mura lang yun. Eh, mahal ang fried chicken dun eh.
Yung dalawa ulam ko dati, pre.
Ang yabang. Hindi, lasa siya, masarap ha. Ito, ito, ito. Yung uh, laing kasi, yung dahon ng gabi, hindi ko alam kung may lasa siya.
Normal na dahon lang ba siya? O nagdadala ba yung gata, baboy, tsaka timpla? Hindi ko alam eh. Pero kasi ang kakaiba sa ano, dahon ng gabi, meron siya kakaibang lagkit.
Oo.
Diba? Nga pag nagko-cook down siya, nandun, nandun yung, alam mo yun eh. Ito wala. Wala siya. Wala siya nun. Siguro kasi, niluto lang natin hanggang lumambot na yung baboy. Eh, ang lambot ng baboy, diba? Sarap yung baboy. Pero again, okay siya. It works. Like, pwede mo tong tawagin na ginataang malunggay. Huwag mo nang tawagin laing. Sige.
Oo.
Kasi pag tinawag mo laing, may comparison, comparison pa eh.
Tama, tama, tama.
Tawagin mo tong ginataang malunggay. Spicy ginataang malunggay. Pre, masarap, diba? Ami, dili ka dito. Ah!
Hmm, kain.
Diba? Diba? Sarap, no?
Laing. Laing.
Ngayon, eto, pinaka-paborito ko sa lahat, etong laing. Kasi ito yung pinaka nagbigay ng karakter sa malunggay, pre.
Oo.
Eto eh. Eto kasi nawala. Eto medyo, eh, pwede na. Alam mo yon, medyo, si, ang inaano pa natin dito, hindi natin lasa yung malunggay, kaya siya masarap. Alam mo yun, ang lasa natin parmesan cheese. Eh, ba't ba tayo nagmalunggay episode, di ba? Pero dito, yung pagkamalunggay niya talaga ay nandun, nandun siya. At feeling ko ah, feeling ko, somewhere uh, in the Philippines may gumawa na nito. Malamang kasi lahat naman dito ginagataan eh, di ba? Simple, masarap, mura, hindi mahirap i-prepare, pre. Sana nag-enjoy kayo sa episode na to. Ako nag-enjoy ako kasi kahit ba sabihin natin uh, medyo tagilid yung iba nating recipes, may natutunan ako. Una, dito, pwede ko nang pakainin yung anak ko ng malunggay.
Mm.
Fried
Diba?
Yes, Daddy.
Oo. Ano ba? Akala ko ba comedy lang to?
Ay, sorry.
Bakit di ka tumitigil? Ha? Bakit kahit di nakaroll, tinatawag mo akong daddy?
Tanggapin mo na siyang anak mo.
Kasi, oo, kasi si Erwan.
Hanggang kailan mo itatago na anak mo si Ian?
Oo. Si Erwan tatawagin dati niyan.
Oo.
Tawagin mo daddy si Erwan. Erwan, anak mo! Oh, anak mo, kunin mo na. Na, iniwan mo pa dito. Yung kapatid mo si Dalia, ang cute-cute ni Dalia. Itatabi yung pagmumukha mo doon. I-try nyo to. And kung meron pa kayo mga ibang uh, tawag dito, applications ng malunggay, pwede nyo i-comment dyan sa baba. Pero promise ha, promise, i-try nyo to.
Mm.
Kahit wag na to, kahit wag na to, eto, etong laing, i-try nyo, di ba? At gusto ko rin sabihin na available na ang Ninong Ry Cookbook sa Shopee, Lazada, major bookstores all over the world. Eh, uh, Philippines, Philippines lang pala. Nandyan yung description, nasa description, yung link, i-click nyo na lang kung gusto yung uh, bumili.
Mag-comment.
Maraming maraming salamat. Hindi po ito cookbook, pero cookbook po talaga yan, di ba? Ah, di ba? So, I love you all mga inaanak. Sana natuwa kayo. Ako natuwa ako. And ayun, like and subscribe kung kayo ay nag-enjoy and kung kayo nakakuha ng konting value sa episode na to at entertainment, di ba? I love you all mga inaanak. So, dadalhin ko na to sa asawa ko uh, para siya ay uh, maggatas, pare. Paki-update yung ano natin, employee handbook natin.
Oh.
Bawal tawaging daddy, tatay, papa, ama, si Ninong Ry kung ang pangalan mo ay Ian Jimena.
Dad!
Oh.
Oo nga.
Oh.